Posibleng magmatigas at magtago raw si Senador Bato de la Rosa sakaling magbaba ng arrest warrant ang International Criminal Court laban sa kanya. Taliwas ito sa dati niyang pahayag na handa siyang humarap sa The Hague. Para sa iba pang detalye, live mula sa Senado si Maeanne Los Baños. Mean, bakit parang nagbago ang isip nitong si Senador Bato tungkol doon sa I C C?
Tama ka dyan, Ruth. Isa na nga raw sa mga kinukonsidera ngayon ni Senator Bato de la Rosa ang hindi na sumuko sa mga otoridad sakaling maglabas na ng arrest warrant ang I C C laban sa kanya. Bakit?
Narinig niyo po yun? Alam niyo ba, ang pagtatago ay sign of guilt yan? Nagbago. Nagbago po ang isip ni Senator uh, Bato de la Rosa. Pero noon, anong sinabi niya? I C C, I C C! Kahit sumama ka pa sa pag-aresto sa akin, Trillanes. Mister Trillanes, go ahead! <laughs> Tapos ngayon mga pre, biglang nagbago yung isip ni De La Rosa. At eto pa, may, uh, pag hindi po, no, masingit ko lang to, kasi isa ito sa topic natin maya-maya. Itong mga vlogger na pinatawag ng House o ng TRICOM, kapag hindi po ito nagpakita sa twenty-one hearing po ng TRICOM, lalabasan na po sila. Ano? Uh, maybe warrant, di ba? Uh, mamaya, uh, bigyan natin ng reaction yung video na yon. Kasama na dun si Trixie, si Dada. Ang dami nila. Real Talker!
K O.
Manda kayo. Oo. So, eto na, no? Bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaction ngayon. Siyempre, no? Meron po tayong uh, ano dito, Facebook page. Yan, huwag niyong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. And siyempre, no? Ang ating, uh, uh, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Okay, so eto na nga mga pre, no? Bigyan po natin ito ng uh, reaction. Itong video na ito. Ayan.
Posibleng magmatigas at magtago raw si Senador Bato de la Rosa sakaling magbaba ng arrest warrant ang International Criminal Court laban sa kanya. Taliwas ito sa dati niyang pahayag na handa siyang humarap sa The Hague. Para
Oh, Bato. Noon atapang atao, tapos ngayon wala na.
Biglang tago. At eto pa mga pre. Nang dahil po kay Trillanes, itong si Digong ay hinuli po ng I C C, 'di ba? Eight years na pong tinatrabaho ni uh, Senator Future Mayor Trillanes etong uh, si Digong, 'di ba? <laughs> Oh, kung natatandaan niyo po, si si Bato ay gigil na gigil din po dito kay Future Mayor Trillanes, 'di ba? Oo, go ahead daw, Mister Trillanes, sabi ni Bato, kahit sumama pa siya, okay, sa pag-aresto dito kay uh, Bato. Pero ngayon, malaman-laman natin, nagbago agad yung isip ni Bato. Ah, eh magtatago na daw po. Magtatago, 'di ba? Dahil natakot. Nakita niya kasi yung proseso, no, ng paghuli kay Digong. Talagang wala pong kawala. Akala ko ba maisog to si Bato? Eh, si Trillanes po nakahanda na yan. Alam nyo, si Trillanes po kalmado lang yan. Kalmado lang po yan si Trillanes. Pero pag hinamon mo yan, hindi naman yan magmumura eh. Dumadaan po yan sa tamang proseso. Si Trillanes. At Bato, isa ka sa tinatrabaho ni Trillanes. Okay? Bilib din ako dito kay uh, future Mayor Trillanes eh. Kasi talagang meron siyang paninindigan. Pag sinabi niyang sisimulan ko, tatapusin niya po yan. Kapag sinimulan po niyan, talagang tinatapos niyan. Ah. Eh paano na kung may warrant of arrest ka na ba to? Eh, bali-balita ko, baka sumama ito si future Mayor Trillanes sa pag-aresto sa'yo tapos magtatago ka, paano na yan? Patunayan mo ba to na maisog ka? Patunayan mo. Noon, pinagtatawanan nyo si Trillanes, pero ngayon, tingnan nyo. Kaya sino ba yung dapat nating, yung dapat ilagay dyan sa Caloocan? Dapat po si Trillanes. Si Trillanes po. Hindi po yung kung sino-sino dyan na hindi nyo malapitan. Ha? Ah. <laughs> Huwag po ang ganun. Ah. At least, eight years pong tinrabaho ni Trillanes itong mga mamamatay tao na to. Diba? Eight years. Imagine eight years. Diba? At si Trillanes po ang isa sa tumulong dito sa mga, yung mga namatayan. Diba? Isa si Trillanes na gustong nagsasabi na hindi, kailangan nating, kailangan yung makuha yung hustisya at isa ako sa tutulong dyan. O, diba? Pero kahit papaano, ngayon, yung leader, yung pinaka-ulo, yung pinaka-puno, Naputol na. Pero hindi pa yan, hindi pa nagtatapos dyan. Marami pa pong sanga. Diba? Congratulations po ha, kay uh, future, uh, former Senator, future Mayor Trillanes. Ayan. So, eto na mga pre, no? At uh, ituloy na po natin itong uh, uh, mga sinasabi o reaction natin patungkol dito kay De La Rosa.
Sa iba pang detalye, live mula sa Senado, si Maeanne Los Baños. Mean, bakit parang nagbago ang isip nitong si Senador Bato tungkol doon sa I C C?
Tama ka dyan, Ruth. Isa na nga raw sa mga kinukonsidera ngayon ni Senator Bato de la Rosa ang hindi na sumuko sa mga otoridad sakaling maglabas na ng arrest warrant ang I C C laban sa kanya. Bakit
Ah, noon, sabi niya, haharap siya. Ngayon, biglang nagbago. So, na-adapt ni Bato yung diskarte ni Digong, yung magsasabi ngayon, bukas mababago na naman. Diba? Bakit kaya ganun? Kala ko ba matatapang tong mga to? Oh.
naman daw siya susuko kung wala namang hustisyang maibibigay sa kanya?
Bakit naman daw siya susuko kung walang hustisyang maibibigay sa kanya? Diba? Gumagawa ng kwento si Bato. Oh. Ganito, dapat yung sasabihin mo, Bato. Bakit ako susuko kung alam ko namang guilty ako? Kasi ang pagtatago po sa batas ay sign of guilt yan. Diba? Sign of guilt yan, Bato. Alam mo yan. Naging pulis ka eh. Naging senador ka eh. Ah, may mga lawyer ka eh. Alam mo yan dapat. Ha? Ngayon, galit na galit. Noon, galit na galit kayo sa mga nagtatago. May mga warrant. Bakit daw sila nagtatago? O ngayon kayo na yung nagka-warrant. O, ay are. Di ba? Ba't parang kinain mo yung mga pinagsasabi mo noon? Ah.
Taliwas ito sa pahayag ng senador nito lang nakaraang linggo na handa siyang magpaaresto at tumungo sa The Hague para rin daw maalagaan niya si dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yeah. Kabubuhan yan ba to? Kapag ikaw ay hinuli, hindi mo rin kayang alagaan si Digong. Bakit? Magkaiba kayo ng kulungan eh. Katarantaduhan yan eh. Di ba? Pa- para sabihin mahal mo si Digong, para lang manalo ka. Gagawin mo yan. Isang malaking kahangalan po yan. Sa totoo lang.
Pero ngayon, tila nagbago na ang ihip ng hangin. Tila mahirap daw gawin na alagaan niya si Duterte dahil maging mga anak nga raw ng dating Pangulo, hirap makalapit sa kanya. Sakaling maging pinal ang desisyon ni De La Rosa na hindi na magpaaresto sa I C C, isa daw sa options niya ay maglagi na lang sa Senado ng matagal na panahon. Dati nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na pwedeng manatili si De La Rosa sa Senado sakaling ipaaresto na siya ng I C C. Nagpa
Hmm. Ito si Chiz talaga wala ring... Alam nyo, wag nyo iboto yan sa twenty twenty-eight. Tapusin na po natin yung karir niyan. Wag na natin suportahan. Diba? Wala talaga eh. Ang dami pong namatayan. Ang daming pinagpapatay nito mga kampo ng demonyo. Tapos, kukupkupin mo, Chiz?
K O.
Anong klase kang ano? Public servant? Diba? Kukupkupin mo yung mga nag-participate sa mga pagpatay sa panahon ni Digong. Yung mga nag-utos. Diba? Huwag po natin suportahan yan. Chiz Escudero papuntang Inidoro yan. Dapat nga, hindi naging Senate President yan eh.
Pasalamat naman para dito ang senador. Dagdag pa ni De La Rosa, nasa Pilipinas lang naman daw siya at nagpapatuloy pa rin sa pangampanya. Ruth, narito ang bahagi ng pahayag ng senador.
Malaking option yan para sa akin. Magandang kwan niya sa akin, option. Dahil nga, hindi ka na pwedeng hulihin na baka diyan ka sa loob at uh, dapat respetuhin nila yung uh, uh, Senate as an institution. So, maganda yun para sa akin. Nagpasalamat ako sa ating uh, Senate President na uh, he is willing to protect me while I am still a senator of this republic.
Ah.
Yan ang nagpapakita na ang Senado as an institution ay uh, naninindigan kung ano ang tama. Dito lang ako, dito lang sa Pilipinas. Bakit tayo umalis ng Pilipinas?
Ah. Diba? Mali- sa mga sinabi ni Bato dyan, maliwanag po na si Chiz Escudero isa sa tutulong dito kay Bato. Diba? Aalagaan ko, kupkupin sa Senado. Yung may warrant of arrest galing sa International Criminal Court, kukupkupin mo, Chiz? Parang ang dating sa mga Pilipino, dating sa amin yan, ang Senado magtatago ng isang kriminal. Diba? Itatago mo yung isang kriminal?
K O.
Mariusip. Dapat ito si Chiz, matanggal na rin to eh. Sa pagka, kahit Senate President. Oo. Oo, pagka senador. Diba? Wala eh. Imbis na ang protektahan mo yung mga namatayan, Chiz. Yung mga Pilipino, dapat yung inuuna mo, yung mga biktima ng patayan ni Digong, ng drug war ni Digong. Sino yung pinoprotektahan mo ngayon? Yung nag-participate sa patayan na yan.
K O.
Good luck sa karir mo, Chiz.
Ruth, sinagot din ni Senator De La Rosa yung mga pasaring ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na hindi dapat gamitin ang institutional courtesy para payagan siyang magtago sa Senado kapag may arrest warrant siya. Sagot dyan ni Senator Bato De La Rosa, magsenador daw muna si Representative Manuel para pakinggan siya ni Senate President Chiz Escudero. Ruth?
So, ibig sabihin, sa sinabi ni De La Rosa dito, ibig sabihin, hindi pantay yung tingin ng Senate President sa mga Pilipino. Bakit? Kung iintindihin niyo po yung sinabi ni De La Rosa dito, mas pakikinggan ni Chiz yung senador kumpara sa kongresista. Diba? Mas pakikinggan pala. Kasi sabi, mag senador ka muna, Raul, para pakinggan ka ng Senate President. Diba? So, ang dating doon, kung iintindihin natin, bias ang bias itong si Chiz. Eh, magsenador pala muna eh, bago pakinggan eh. Ah. Ah, diba?
Mean, meron din lumabas na mga ulat na may nagtaksil di umano sa kampo ni dating Pangulong Duterte kaya nauwi nga dito sa kanyang pagkakaaresto, no? Anong reaksyon dyan ni Senator
Naku, sino kaya yung nagtaksil? Sino? Sino yung nagpauwi sa kanya? Si Sara Duterte? Sino? Si Baste? Sino pa ba? O si Kitty? Sino ba yung nagpauwi? Ah. Ay, sorry, sorry. Nasali tuloy si, si Kitty. Sino ba yung nagpauwi kay Digong? Nasa tatlo. Oh. Si Pulong, si Baste Duterte, o si Sara Duterte? Ayun yung tanong. Ah, malaking katanungan po ito. Sino yung nagtraidor kay Digong? Sino yung nagpauwi kay Digong? Eh alam naman nila na huhulihin si Digong dito sa Pilipinas kapag ito'y umuwi. Diba? Sino? Sino ba yung Vice President? Bibigyan ko kayong idea. Bibigyan ko kayong idea ha. Ganito. Halimbawa, isa akong Vice President ng Pilipinas. Pangarap kong maging presidente. Ako yung ano eh, ako yung uh, presidente eh. Ah, Vice President eh. Pangarap kong maging presidente ngayon. Ganito. Isa, halimbawa, ako si Ballpoint Man, may tatay ako na Tatay na ano, na mamamatay tao. Oh. Alam ko, may warrant na yung tatay ko. O example ko sa sarili ko ah, may warrant na yung tatay ko. Dahil atat na atat akong maging presidente ng Pilipinas at atat na atat at gusto kong makuha yung suporta ng mga Pilipino, ganito yung gagawin ko, makinig kayo. Ako bilang vice president, ang gagawin ko, tay, uwi ka na dito. Ganyan, bubulahin ko yung tatay ko. Yun pala, pag uwi ng tatay ko dito, may warrant na. Pero hindi ko sinabi sa tatay ko na may warrant ka na. Bigla ka na lang mabubulaga, oh, ito na yung warrant, ito na, uulihin ka na. Ganon. O anong purpose? Isasacrifice ko yung tatay ko. Para pag hinuli yung tatay ko, yung simpatya ng mga Pilipino sa pamilya namin, sa akin mismo, Vice President ako ngayon eh. Baka pag nagwala ang mga Pilipino, mapatalsik ang Pangulo. So ako na ang papalit pagka-Pangulo. Diba? Ganon. Ganon yun. Or pwede rin na sa darating na twenty twenty-eight, ito yung plan B. Kapag hindi napatalsik si Pangulong Bongbong Marcos, ang plan B, ako pa rin ang iboboto ng mga Pilipino sa twenty twenty-eight dahil papalabasin namin na ang pag-aresto sa tatay ko hindi makatarungan. Matanda na, kinawawa niyo pa, ganun, ganun, ganun. Di ba? Pero hindi alam ng tatay ko, tinraidor ko siya. Hindi ko sinabi sa kanya na may warrant na pala siya. Oh. Ganun yun. Di ba? Bistado. Sino sa tatlo? Sa anak ni Digong yung traidor. Di umano, may nagtraidor sa tatlo. Sino ba yung vice president? Sino ba yung sabik sa kapangyarihan? Yung tatlo. Pero sino ba ang posibleng maging presidente kapag napatalsik ang Pangulo? Sino sa tatlo? Oh. Ayan ha, binibigyan ko lang, binibigyan ko lang kayo ng idea. Ang dating sa akin, kung ako ang vice president, isasacrifice ko yung tatay ko. Ipapahuli yung tatay ko para yung awa ng mga Pilipino bumagsak, bumuho sa akin. Ganon yun. Oh, tuloy natin.
Bato.
May naririnig din nga daw siyang kwento, Ruth, kaugnay sa sinasabing may isa raw sa mga malalapit na tao kay uh, dating Pangulong Duterte ang nagtaksil, ano, kaya nauwi sa arestuhan yung nangyaring pag-uwi niya galing sa Hong Kong. Pero hindi raw masabi o hindi raw alam ni Senator
Ako hindi ako maniwalang taksil yun.
Pwedeng plano. Okay? Halimbawa, pwede na, pwede nating sabihin hindi alam ni Digong na isa-sacrifice na pala siya. Hindi para patay na, kundi para hulihin. Ayun. Ah, uh, huli na lang nalaman ni Digong na, ay, yung pala yung plano ha. Grabe kayo sa akin ha. Ah, parang ganun lang.
Senator Bato de la Rosa kung sino yan. Pero nung tinanong siya kaugnay sa kanyang saloobin ano, kay National Security Advisor Eduardo Año, inamin niya na masama ang loob niya no, kay dating D I L G Secretary Año. Sabi niya, sana man lang daw ay nagpasabi, uh, kortesiya man lang daw sa dating Pangulo na aarestuhin siya pagdating ng bansa. So parang sinasabi ni Senator Bato, hindi siya galit kay Año dahil sa ginawa niya ang trabaho niya, pero personal yung kanyang tampo na bakit tila wala man lang daw pasabi na meron palang arestuhang mangyayari oras na umuwi ang Pangulo sa ban- ang dating
O, ikaw, may warrant ka. May warrant ka ngayon. Kailangan mo bang sabihan dun sa kampo ng may warrant na, oy, yung tatay nyo may warrant na ha, hulihin namin yan ha. Papahuli na yan ha. Pwede bang ganun? Ah, bato na to talaga, bobo eh.
K O.
Diba?
Pangulo sa bansa nung nakaraang linggo, Ruth.
Yan po ang Express Report ni Maeanne Los Baños.
Ah, ngayon mga pre, dahil tapos na po tayo dyan, sino itong mga vlogger na lalabasan na ng warrant of arrest? Okay. Ah, panoorin po natin yung video ito mga pre.
Nahaharap sa posibleng contempt at detention order ng Kamara ang labing isang social media personalities at vloggers. Ito ay kung hindi pa
Ayan, iko-contempt pala, iko-contempt pag hindi, hindi sila nag-attend pa sa last hearing na to.
rin sila haharap sa ikatlong pagdinig ng House
O, ting-, tingnan nyo, sino ba itong mga mukhang to?
Harap sa
Ah, yan. Ito, to, to. Ito yung sinampahan ng kaso ni uh, General Torre. Ito, hindi ko kilala to. Oo, wala mang bilang yan. Ito, eh, hindi ko rin kilala to. Nakikita yung araw dyan.
ikatlong pagdinig.
Uh, napindot ko, sorry. Balik natin. Ayan. Ito, hindi ko kilala. Ito si Trixie. Ito si, wala namang bilang to na vlog, garbage creator naman to. Si, wag na, hindi ko na ipopromote yung pangalan. Putang ina. Wala kang bilang. Oh, ito yung hindi daw naliligo. <laughs> Yung si Dada. Ayan ah, yung parang uling yung putang inang ano yan, katawan. <laughs> Yung isa dyan, naka-shades, di ko kilala. Yung isa daw dyan, merong isa dyan sa kanila, pokpok daw. Makati daw, Makati. Di umano, ito'y pokpok, pokpok.
Ah, manda kayo ha. Kayong nandyan sa video na yan. <laughs> Kayo ang pasok. Kayo ang magkaka-reward. Uh, good luck.
Sa ikatlong pagdinig ng House Triple Committee na nakatakda sa Biyernes, March twenty-one. Kabilang narito ang dating Presidential Communications Office Chief Attorney Trixie Cruz Angeles. Nagsasagawa ng pagdinig ang TRICOM kaugnay
Naawa ko kay Trixie. Mukhang tuluyan ang naging ano eh. Di ba? Nasiraan ng utak. Pinanindigan niya yung pagtanggol sa uh, mga mali eh.
ng lumalalang suliranin sa disinformation at fake news online. Sa kabila ng paulit-ulit na imbitasyon, tumatangging dumalo ang labing isang social media personalities kaya naglabas na ng subpoena ang three House panels laban sa mga ito. Una namang naghain ng petisyon sa Korte Suprema ang ilang social media personalities upang questionin kung naaayon ba sa saligang batas ang pagdinig ng House TRICOM.
Hmm. Excited to. Alam ko walang mag-a-attend dito. Walang mag-a-attend. Good luck sa inyo at uh, harapin nyo yung mga... Pag na-contempt kayo, pwede naman siguro kayo mag-vlog sa loob eh. Oo. Yung walang, walang cellphone, walang hawak na cellphone. Imaginary, ano lang, cellphone lang. Oh, kasi mga bangag, kayo naman yung totoong bangag eh. Doon kayo magganyan sa loob. <laughs> Mag-practice kayo mag-vlog ng walang cellphone. No? Uh, deserve nyo yan at uh, good luck sa inyo. Binabati ko kayo ng uh, uh, paano ba magbati? Oh, ang tatangan nyo. <laughs> Diba? Good luck. So, yun lang mga pre. At uh, abangan natin sa twenty-one kung sino-sino yung mag-a-attend o hindi mag-a-attend. Good luck and congratulations. <laughs> So, yun lang mga pre. At uh, yun, bago po tayo magtapos sa ating video, meron po tayong Facebook page, yan, Ballpoint Man two point zero. At syempre mga pre, may timberador din po tayo. Ay nasa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para naman po maging updated kayo sa lahat ng mga uploads natin. Ayan ha. So, yun, maraming maraming salamat po at kita-kits po tayo sa susunod na video.